Binawi ng Construction Industry Authority of the Philippines ang mga reklamo nito laban sa labing-anim na kontraktor na sangkot umano sa maanumalyang flood control projects. At dahil dyan, wala na ring bisa ang suspensyon at iba pang parusang ipinataw sa kanila. Nakatutok si Joseph Morong, exclusive.
Noong October twenty-seven, sinuspende ng Department of Trade and Industry o D T I ang labing-anim na mga kontraktor na umano'y sangkot sa maanomalyang flood control project. Kasama rito ang ilan sa mga kontraktor na sinampahan na ng reklamo sa Ombudsman. Kaya mula noon, hindi na sila maaaring mangontrata. Bukod sa pinakukumpiska ang kanilang mga gamit at sasakyan, pinapapadlock rin ang kanilang mga opisina at mga warehouse. Pinapamonitor rin ng D T I sa Coast Guard, P N P at Immigration ang paglabas-masok ng mga kontraktor. Base yan sa formal na mga reklamo na inihain ng D T I sa Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B noong October twenty-seven rin. Pero binabawi na yan ng D T I ngayon. Sa mga dokumentong ibinigay na mapagkakatiwalaang source ng G M A Integrated News, makikita na winidraw kahapon lamang ng Construction Industry Authority of the Philippines o C I A P na attached agency ng D T I ang mga reklamo nila. Kapareho lamang daw pala kasi ang investigasyon ng C I A P sa nauna nang nasimula ng P C A B. At P C A B ang may kapangyarihan na magrekomenda ng suspensyon sa kalihim ng D T I. Kaya raw revoke na rin o wala ng bisa ang mga dating ipinataw na suspension na mangontrata sa mga kontraktor. Hinihingan pa namin ng pahayag si D T I Secretary Cristina Roque at ang P C A B. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.